Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan at po itong kukunin sa mga Kawikaan, Kabanata dalawampu't dalawa, talata anim. Ang sabi po dito, ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki di niya ito malilimutan. Sabi sa English translation, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang po sa Kanya. So dito mga kapatid, ito pong binasa natin sa may Kawikaan, Kabanata dalawampu't dalawa, talata anim. Ito po ay yung pagtitrain natin, yung pagtuturo natin sa mga anak natin, yung daan na dapat nilang uh, tahakin. At uh, siyempre bilang tayo ay mga Kristiyano, tayo ay mga mananampalataya ng Diyos, tayo ay mga lingkod ng Panginoon, uh, unang-una na itinuturo natin sa ating mga anak is yung pagkatakot sa Panginoon. Yung pagdarasal, pananalangin, at uh, hindi lamang yun, siyempre tinuturuan din natin sila ng mga mabubuting asal, yung mga tamang uh, dapat nilang gawin upang uh, sa kanilang paglaki, madala talaga nila ito. Kasi yung pagiging mabuting tao, yung uh, isang taong may uh, dangal o yung isang tao mga kapatid na may moral uh, sa kanyang buhay o yung magagandang karakter, hindi kasi nakukuha yan sa isang araw lang o ng madalian. Yan po ay nade-develop, nade-develop kasi proseso po yan. No? At uh, siyempre yung pinaka uh, umpisa ng training ground natin is walang iba yung ating uh, tahanan, no? Yung sa ating pamilya. Kaya nga napakahalaga mga kapatid na itinuturo natin na yung mga mabubuting katangian at ang mga mabubuting asal na dapat nilang taglayin. Diba? Kaya nga yung um, tatlo sa mga basic na itinuturo natin sa mga anak natin, yung dapat tayo marunong magpasalamat, di ba? Marunong tayo maghingi ng sorry, at yung marunong tayo magsabi ng please o yung paki, no? Pakisuyo, di ba? Uh, yun ay mga basic na tinuturo sa atin. 'Di ba? Kapag tayo ay naglalaro at pag yung anak natin ay hindi nakikipag-share sa kanyang mga kalaro o kaya sa kanyang mga kapatid, tinuturuan natin sila na, na dapat marunong kayong maging, mag, mag-share, no? Huwag maging madamot, 'di ba? O kaya sinasabihan natin na kahit anong hirap ng buhay, uh, dapat uh, mamuhay tayo ng matuwid, no? Huwag tayong magnanakaw, hindi rason yung uh, uh, yung kahirapan para gumawa tayo ng masama, di ba? O kaya kailangan kapag may humingi ng tao ng tawad sa atin, dapat marunong tayo magpatawad. So yung mga bagay na yon ay uh, itinuturo natin, no, sa ating mga kabataan. At ito ay napakahalaga sapagkat uh, ito rin yung sinasabi ng salita ng Diyos. Kaya nga siyempre kung ang mga magulang mismo ay may problema sa moral, may <laughs> problema sa karakter, o namumuhay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, siyempre ma-adapt ng mga anak nila yon. Kaya nga sabi, kung anong nakikita ng mga bata sa mga matatanda, eh nagmumukhang tama, di ba? Kasi tayo yung nagiging ehemplo sa kanila, tayo yung, dahil tayo yung mas matanda sa kanila, tayo yung nagiging uh, salamin nila, no? Kung ano ba yung tama, parang tayo yung nagiging uh, standard nila kung paano ba masasabi ng tama ang isang bagay o mali, di ba? Hindi kasi pwede na sasabihin mo sa anak mo na wag mong gawin to, pero tayo mismo ginagawa natin yon kasi much more natatatak sa kanilang uh, kaisipan yung mga bagay na ginagawa natin, di ba? Kaya nga kapag, uh, kunyari, ikaw, uh, nakikita ng anak natin na tayo tumutulong sa kapwa natin, sa pamilya natin, sa mga kapatid natin, o sa mga magulang natin. So nakikita ng mga anak yan na ito pala yung dapat kong gawin kasi ito yung nakikita ko sa tatay ko eh. Ito yung nakikita ko sa nanay ko. Minsan, hindi man natin itinuturo yon, pero dahil nakikita nila sa atin, tumatanim na dun sa isip nila na uh, ito pala yung dapat kong gawin. Diba? Kaya nga makikita mo mga kapatid, no, sa, sa buhay natin, ano ba yung gusto natin na maranasan o maging yung mga anak natin? Diba? Kaya nga napakahalaga na uh, tinuturuan natin sila na siyempre yung pamilya, no? Yung kahalagahan ng pamilya, yung kahalagahan ng pagmamahalan ng mga magkakapatid, di ba? Huwag dapat natin tinuturuan yung mga anak natin ng uh, magselos sa sa ano niya, sa kapatid niya, no? Which is hindi maging maganda. O kaya yung pagiging madamot, di ba? Hindi mo pwede sabihin na uh, anak, dapat kung ano yung sa'yo, sa'yo lang yun, di ba? Kasi darating ang time, aanihin mo rin yun. Kasi yung pag tinuruan mo anak mo na wag may, ano, sasabihin, anak, wag mo i-share yan sa mga kalaro mo. Kasi baka masira yan, mahal pa naman yung uh, ginastos natin dyan, di ba? Kaya nga tayo bumibili ng mga laruan sa mga anak natin para i-enjoy nila. No, dapat hindi lang yung anak natin nag-i-enjoy, mas malalo siya mag-i-enjoy kapag sinishare niya yon sa kanyang mga kalaro. Pero minsan, may mga magulang na hadlangan yon na parang nang yung anak niya is nagiging madamot. So anong mangyayari doon kapag hindi mo sinaway yon, paglaki yon, huwag ka na magtataka na bakit yung mga anak mo pinagdadamutan ka rin, di ba? Kasi bakit? Kasi yun ang itinuro natin. Yun ang uh, uh, yun ang uh, inilagay natin sa isip nila, yun ang ipinakita natin sa kanila.
Ba? So dito mga kapatid is talagang uh, tinitrain natin. No? Dapat nandun yung effort, yung guidance natin ng mga magulang doon sa mga anak po natin. No? Kasi ano na yun eh, magiging uh, magiging parte na ng buhay nila. Diba? Uh, nandun na yun sa sistema ng buhay nila eh. Diba? Parang nagiging ano na nila yun, na, nagiging uh, pattern na ng buhay nila, di ba? Pag gumigising ka sa umaga, nagkakape ka, okay, nagsisipilyo ka, nag-aalmusal ka. So hindi na magiging ano yun eh. Parang nagiging automatic na yun eh. No, na pagising mo sa umaga, yun ang gagawin mo. So dito mga kapatid, no, tinuturuan tayo eh na patuloy tayong uh, uh, maging makatwiran. Diba? Hindi pwede sabihin mo na ay kasi nagnakaw kasi nga eh mahirap eh, no? Sasabihin na iba, masisisi niyo ba ako na eh gutom ako eh, no? Mahirap ako eh, kaya ako nagagawa to. Pero makikita mo yung mga taong naturuan na maliit pa sila, na mataas yung moral, moral nila, hindi nga nila ginagawa yun, no? May mga tao na kahit anong hirap ng buhay, kahit nagugutom na sila, hindi nila nakukuhang magnakaw, di ba? So hindi kaya hindi hindi natin pwedeng rason yun na dahil mahirap ako kaya nagnakaw ako. Kaya kumuha ako ng pagkain, hindi ako nagpaalam kasi gutom ako eh, masisisi niyo ba ako? Hindi pwedeng maging katwiran yun. Kasi bakit? Bakit nagagawa ng iba? It means, kasi itong taong ito, mula kanyang pagkabata ay naturuan, no, ng mabuting uh, pag-uugali. O kaya yung mga yung mga tatamad-tamad, di ba? Eh, siyempre, mahihiya ka naman doon sa mga tao na may kapansanan, no, may disability sa katawan, pero nagsusumikap, lumalaban pa rin ng patas. Di ba? Hindi, hindi natin pwede sabihin yun na, ano eh, na gagawa tayo ng bagay na hindi maganda dahil, uh, dahil lang sa kahirapan, di ba? Nakadepende kasi sa moral yun eh, na itinuro. So bakit may mga tao na, may mga tao tatamad-tamad, no? Yung palaasa pa rin. Eh, hindi ba sila nahihiya doon sa mga taong uh, hindi naman kompleto yung katawan, no? May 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 ano, may diferensya, no, sa katawan nila. Pero nagsusumikap pa rin, ginagawa yung kanilang makakaya para mabuhay, no, ng patas, ng makatwiran. So hindi hindi rason yun eh. Diba? Kasi nakakahiya naman doon sa mga taong uh, may disability na namumuhay ng tama, diba? So makikita niyo mga kapatid, nakadepende kasi yan eh sa kung ano yung kinagisnan mo, ano yung kinalakihan mo. Diba? Kaya nga na uh, sa atin, no, lalo na tayo ay mga nasa Panginoon, dapat turuan natin yung mga anak natin na yung paano sila mag-isip ng tama. Paano gagamitin yung kanilang emosyon sa tama. No? Na huwag ka magpapadala sa emosyon mo.
Kasi siyempre kapag may pinaglalaban ka, gusto mong ipaglaban yung tama, de, dapat gawin mo ng tama, 'di ba? Hindi yung gusto mong itama yung isang bagay tapos gagawa ka ng hindi tama, 'di ba? Katamo sa mga nang, na mga nagrarally. <clears throat> Hindi naman masama na sabihin mo yung mga pinaglalaban mo. Siyempre, gamitin natin ng tama. Yung nangyayari ngayon is yung rally nagiging uh, morale, no? Morale. <laughs> Kasi puro lang mura ng mura, di ba? Eh, sa kakasigaw mo diyan, kakamura mo, meron bang mapapala, meron bang mangyayari, di ba? So, hindi dapat dinadaan sa dahas, di ba? Uh, mga katulad niya, sasabihin na iba, eh, para magiging katulad na ng Nepal, magiging katulad na ng uh, uh, saan ba nangyari sa Indonesia, di ba? Eh, hindi gano'n ngayon. Kaya mo, namumblema sila. May mga bagong nakaupo ngayon. So, dagdag gastos kasi yung mga sinunog nila na property ng government, kailangan nilang ipatayo uli yun. Di ba? So, dagdag gastos yun. Kahit naman doon sa nangyari sa atin sa Pilipinas, di ba? Yung mga sinira nilang mga property doon, yung mga mga public, uh, ano doon, yung mga stoplight, o, di ba? So, imbes nakatulong, oh, naging problema pa. Kasi bakit? Kasi, oh, imbes na igastos ng mga uh, yung tax natin, no, sa sa, ma, sa mas magagandang uh, proyekto, so gagamitin nila ngayon sa pag-aayos, no, sa mga bin, uh, binandal nila, sa mga sinira nila. So makikita mo may naayos, wala. Amen? Kundi nadagdagan pa. So makikita natin, iba kasi ano eh, kahit paano makikita mo, hindi kasi pwedeng mangyari, no, yung sa nangyari sa ibang bansa. Kasi tayong mga Pilipino, kahit paano mga kapatid, is mataas pa rin yung moral natin, <laughs> di ba? Sa, sa ibang mga bansa, no? Kasi nga may, may nakita nga ako doon sa sa comment, no? Sabi ng isang Pilipino nag-comment, yung nangyari nga sa Nepal, no? Sabi niya, kahit ano palang sama ng mga tao, no? Pag, pag nakita mo mismo doon sa video na yung taong uh, gumagawa ng masama is nabubugbog, no? Tapos yung yung ano, yung talagang pasang-pasa, di ba? Sabi, maawa ka rin pala, no? So kasi nga, tayo mga Pilipino kasi, mas mataas yung moral natin. <laughs> Di ba? Mas mataas kasi yung moral natin eh, na alam natin yung uh, uh, kaya nating sabihin kung ano man yung sama ng loob natin, pero hindi tayo yung gagamit kasi ng dahas eh. <laughs> Hindi ganun kasi yung, yung moral eh. Marunong tayong magtimpi, di ba? Kita mo nga uh, kahit anong ginagawa ng ibang uh, country, di ba? Doon sa Pilipinas ngayon, di ba? Pero tayo is ano lang, uh, tolerance lang, no? Talagang uh, uh, <clears throat> Ano tayo, hanggat uh, maaari talagang uh, dadalhin natin sa diplomasya, which is, yun naman talaga eh. 'Di ba? Na makikita natin dito yung ano, yung yung moral, yung kahalagahan ng moral, mga kapatid. Hindi madadala sa sa dahas, hindi madadala sa pasigaw-sigaw, pagmumura, no, para ayusin yung mga bagay-bagay, no, sa buhay natin. Ganun din eh. Marami tayong pwede kasing ano eh, uh, harapin sa buhay. Yung mga problema, mga persecution, yung mga negative feedback, yung mga masasamang sasabihin ng tao sa atin. Pero hindi yan makakapekto sa atin, no? Kapag nandun ka sa yung integrity mo, yung moral mo, naka-establish, hindi ka apektado niyan eh. 'Di ba? Kasi kahit anong sabihin man nila sa'yo, sabi nga, yung isang mabuting tao, gawan man nila ng masama, hindi nila kayang tumbahin, no? Kasi yung mabuting tao, kahit, kahit anong gawin nila, ma, ma, mananatiling nakatayo yan eh. Di ba? Mahirap butasan yung mga taong may integridad. Di ba? Kasi yung integridad nila mismo, uh, yun na yung ano eh, uh, magiging sandata mo eh. Di ba? Sa mga taong gusto manira sa iyo. No? Sabi nga ng isang uh, uh, tao na sinisiraan, sabi niya, uh, tingnan niyo na lang yung performance ko, <laughs> di ba? Tingnan niyo na lang yung credential ko. Tingnan niyo na lang yung, no, hindi na siya magsasalita pa. Hindi niya na kailangang ipagtanggol yung sarili niya. No? Sabi niya, tingnan niyo na lang, no, yung mga nagawa ko. So, ganun mga kapatid eh, no? Sa, sa buhay natin, napakahalaga na tayo ay itinuturo natin sa ating mga kabataan at yung mga itinuro rin ng mga magulang natin sa atin, huwag natin yung kakalimutan. Kasi ito yung magiging sandata natin, magiging weapon natin sa kasamaan na nangyayari sa mundong ito. No, huwag tayong uh, lumihis sa itinuturo ng ating Panginoon sa moral na, na alam naman natin na ito ay makakabuti sa bawat isa sa atin. Kasi the moment, mga kapatid, na lumabag na tayo doon sa prinsipyo, sa moral, moral natin, uh, wala na tayong pinagkaiba doon sa mga ibang tao na gumagawa ng masama. At makikita na lang natin yung sarili natin na ginagawa na rin natin yung mga bagay na hindi naman natin ginagawa noon, pero dahil kinalimutan natin yung moral, moral natin, dahil nagpa-impluwensya tayo, dahil, dahil nadala tayo sa tukso, o ano pa man ng mga sistema na masasama na ginagawa ng mundong ito, uh, talagang makakain tayo, di ba? Pero salamat, nandun yung salita ng Diyos, no? Nandun yung Panginoon na patuloy kung tayo ay mananalangin, uh, ipapailalim natin yung guidance, magpapag-guide tayo sa Panginoon, hingin natin yung uh, wisdom and knowledge na galing sa Panginoon, na tayo ay patuloy na panghawakan, tulungan, at eh, i-empower, bigyan ng lakas upang uh, mapaglabanan yung mga temptation, mapaglabanan yung kahinaan natin, ay naniniwala ko tayo po ay magtatagumpay. So yun lang mga kapatid, no? Nawa ay patuloy na tayo po ay mamuhay doon sa katuruan ng ating Panginoon, na patuloy na tayo ay uh, manatili sa katuruan ng ating Panginoon, no? Kaya nga mga kapatid, salamat kay Lord na patuloy, no, tayo ay tinawag uh, para sa katwiran, no? Maging makatarungan tayo sa lahat ng bagay. At uh, hindi tayo mapapahamak at hindi tayo malilihis ng landas kung patuloy yung salita ng Diyos, itatanim natin sa ating puso at ito'y ating isasabuhay. So yun lamang mga kapatid at God bless po sa ating lahat.